So guys, magluluto tayo ngayon ng pasta na may garlic and mga damo-damo. <laughs> So magluluto tayo. Ito lang yung aking main ingredients. Okay? Meron akong mushroom na gagamitin natin. And then garlic lang. At saka ito. Ito yung gagamitin natin. Pizza Margarita Mix. Pero gagamitin natin sa ating pasta. Saka ito yung aking lulutuin. Ito yung pasta na gagamitin ko. Pasta na gagamitin natin ay para Colavita. Pasta de Qualità dal 1912. Ako nako. Yan. Ready na tayo. Excited na akong <laughs> magluto. Dahil wala yung kasama namin sa bahay. So magluluto ako ngayon ng kakaiba dahil gusto ng aking asawa. So, let's get ready! Nakabili ako kahapon ng mushroom. So, bumili ako ng dalawang balot. So, yung isa naluto na namin kahapon. Ito naman ngayon is magluluto ako ng pasta na may mushroom and garlic. Gustong gusto ko yon. Wala akong olive kaya ito na lang muna. Tayo ngayon na. Gamit lang tayo ng olive oil. Papakulo na ako ng tubig. And then iluluto ko na yung mushroom at saka garlic. Lagay ko muna yung garlic. Ooh. Brown ko lang yung garlic. Guys, ganyan lang ang gagawin ko. Light brown. Yan yung mushroom natin. Ayan. So, marami akong mushroom na ilalagay, guys. Then, dadagdagan ko pa ng mushroom. Mas masarap kasi pag maraming mushroom. Yan, yan. So, ito yung mushroom ko. Marami akong ilalagay. So, kumukulo na yung tubig. Ilagay na natin ito. Ayan. Maglalagay siguro ako ng mga 6. Ayan. So, maglalagay tayo ng oyster sauce sa aking mushroom. So, ito naman yung talagang ginagawa ko. Gustong-gusto kong wala akong onion and garlic powder. So, tama na yung ano. So, eto siya. Diba? Ilalagay din na din natin itong ano na to, blended in-house na mga herbs natin. Sun-dried tomatoes, basil, red chili flakes, black pepper, garlic flakes, oregano, rosemary, and sea salt. So, may salt na rin to. So, maglalagay tayo ng mga ganito kadami. Ganyan. Para maluto na rin siya in that area. Yummy, di ba?
So, let's see ang itsura niya nung nailagay ko na lahat yung mga ingredients niya. Na rin ang aking pasta. Guys, luto na yung aking mushroom. Inaantay ko na lang tong aking pasta. Then, ito din yung aking garlic na ilalagay. Masarap talaga guys magluto kapag feel na feel mo, di ba? Kaya, ito na yung gawa ko sa garlic. Para masarap. Kunti lang yung lulutuin ko pero ewan ko pa tong pasta para ang dami. Parang nag-enjoy ako magluto pa. <laughs> Looks yummy, di ba? Siya guys, may cheese na. So this is our lunch. Happy eating. Tara, kain tayo. So masarap daw sabi ng aking asawa.
We'll make some moussaka one day, huh? With eggplant.
Lalagyan mo lang siya ng maraming cheese. So very light lang ang taste nito guys kasi lalagyan mo siya ng cheese.
Italian lunch.
<laughs> Ito yung cheese na gamit namin. Okay, bye-bye.